Gipa sa training ug seminar ang mga sakop sa si Community First Responder ug Barangay Disaster sa Talisay City. Gitudluan sila sa pagresponde ug paghatag og first aid sa mapaakan sa mga la nga mananap sama sa kubra ug guban pang mga has sa kabukiran. Laing gitudluusab ang angyang buhaton kung makasabod o mapaakan og marine animals. Gipasiugdahan ang training seminar sa mga sakop sa Telesay City Disaster Team subay sa kamanduan sa Department of Health sanglit abunda sa kabukiran ug kadagatan ang syudad. Gani may nasigpatan nga duha ka mga kobra ang Barangay Disaster Team sa Barangay Kampo 4 ug sa Barangay Dumlo. Dan ang tradisyonal tradisyonal kay nga pamaagi like butang butang kanang aho, sopsopon, inusdili na na siya allowed. So data gathering and also Um, matawag din namo diri sa opisina sa DRM office para matabangan nato ang pasyente proper transportation going to Soto kay only Soto ra ang allowed na dadan sa mga pasyente nga naa pa bitin Department of Health no nga naingon seminar niya si bako maka-encounter dagingan na mga yung mga snake bites